Magandang araw sa ating lahat, mga kaibigan kong Katoliko at hindi Katoliko. Ito na naman ang iyong lingkod, bumabalik upang iparating sa ating lahat, sa inyong lahat, ang mga mensahe ng Diyos sa Biblia. Gusto ko lang po ipaabot ang mga katotohanan na nakasulat sa Biblia at ang mga sinasabi ng ating mga kapatid na mga Catholic Faith Defender na ang hindi Katoliko daw mga sulpot at mga kulto. Ikumpara natin, mga kaibigan, para malaman nating lahat kung sino ang nagsasabi ng totoo. Sa maraming panahon at sa maraming pagkakataon, sinasabi ng mga Katoliko nating kapatid at mga kaibigan na hindi daw sila nag-worship sa rebulto. Sinasabi rin ng ating mga kaibigang Katoliko at mga pare at mga Catholic Faith Defender na hindi daw sila nagpi-pray or nagdadasal, nanalangin sa rebulto. Totoo kaya ang kanilang sinasabi? Sa tuwing may fiesta sa mga rebulto, sino ang kanilang pinaparangalan? Hindi ang Diyos, yung mga rebulto, yung mga taong matagal nang namatay na ginawang santo at santa ng mga Katoliko. Mga kaibigan, ang katotohanan ay katotohanan. Hindi pwede na i-pervert ang katotohanan kasi salita ito ng Diyos. Sa Diyos lamang ang parangal, sa Diyos lamang ang karangalan, sa kanyang pangalan lamang ibigay ang glory and honor. Pagkat utos ng Diyos, utos ng salita ng Diyos, na siya lamang bigyan ng dakilang karangalan dahil sa kanyang kagandahang loob at katotohanan. At sinabi ng Gawa, chapter 17 verse 29, sapagkat tayo'y mga anak ng Diyos, huwag nating akalain na siya ay tulad lamang ng mga larawang na ginto, pilak o bato na pawang likha ng isip at kamay ng tao. Mga kaibigan, tingnan niyo yung ginagawa ng ating mga kapatid. Tingnan niyo sa video. Yan ba ay kalugod-lugod sa mata ng Diyos? Napakalaking salungat sa salita ng Diyos ang ginagawa ng mga tao tuwing may fiesta. Wala tayong mababasa sa Biblia na may utos ang Diyos na purihin at sambahin ang mga rebulto. Tingnan niyo, mga kaibigan, ang video. No? Dinideny ng ating mga kaibigang Katoliko sa maraming panahon at maraming pagkakataon, dinideny nila ang kanilang ginagawa sapagkat kahit bistado na sila. Basahin ko ngayon, mga kaibigan. Makinig kayo at tingnan niyo ang videong ito at makinig kayo sa kanilang prayer and worship. Sapagkat sabi nila, sabi ng mga CFD, Catholic Faith Defender, hindi daw sila nag-worship sa rebulto. Sinabi ng mga pari at mga Catholic Faith Defender, hindi daw sila nagpi-pray Nagdasal sa rebulto. Pero ito ang kanilang sinasabi sa kanilang prayer and worship sa rebulto. Pakinggan ninyo, mga kaibigan, ang kanilang mga dalangin at worship sa rebulto. Please listen carefully. O Señor Santo Niño, you are our King and you are our God. We worship you. You are our strong defender. Ano to? At sinabi niyo hindi kayo nag-worship sa rebulto. Tingnan niyo, anong ibig sabihin nito? At it's so clear na sa prayer lang ninyo sa rebulto ni Santo Niño ay nag-worship kayo. Ina-utter ninyo, binibigkas niyo sa inyong mga bibig, "O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender." Kahit sa maraming panahon at maraming pagkakataon, sinabi na namin sa sanlibutan, sa buong daigdig na sa Biblia, walang mababasa na Senyor Santo Niño. Sabi ng mga kaibigan natin at mga kapatid na Katoliko, hindi daw sila nagpi-pray sa mga rebulto. Okay, aber, titingnan natin kung ano ang klaseng prayer ito sa novena prayer ng Mother of Perpetual Help na mga Katoliko. O Mother of Perpetual Help, grant that I may ever invoke your most powerful name. Oh my goodness. Most powerful name kuno. Kinsa ni ngalana? Mother of Perpetual Help si Maria daw, most powerful name. Acts chapter 4 verse 12. Wala ibang pangalan na ibinigay ang Diyos sa sanlibutan para ang bawat isa sa atin ay maliligtas, kundi ang Panginoong Hesus lamang. No? So napakalaking salungat ang sinasabi sa prayer ng Mother of Perpetual Help. Liman ka, tingnan niyo, mga kaibigan, safeguard of the living daw ang Mother of Perpetual Help and salvation of the dying. Because in the Bible, Psalm 46, it says there, "God is my refuge and strength, a very present help in times of trouble." Ang Diyos lamang siya ang magliligtas sa atin. A very present help in times of trouble. He is our helper, our God, and our Savior, according to Psalms 46. Sinasabi ng ating mga kaibigan, hindi daw sila nagpi-pray sa rebulto. Ito ang ebidensya. No? "Please do not delay to help me whenever I call on thee in all my needs." Napakasalungat. Sapagkat the Bible says in Psalms 23 verse 1, "The Lord, the Lord is my shepherd, I shall not be in want." Ang Dios mo'y ako magbalantay, walay makulang kanako, sa Psalms 23 verse 1. Pero ito ang sinasabi nila. Huh?
Do not delay to help me whenever I call on thee in all my needs. Sa lahat ng aking pangangailangan, tulungan mo ako. In all my temptations, sa tuwing may mga temptation, I shall never cease to call on thee. Hindi ko tumigil sa pagsambit sa iyong pangalan. O sacred name Mary. Oh, napakasalungat. Mga kaibigan, ang kaligtasan ay matagpuan lamang sa Panginoong Hesus Kristo. In John chapter 14 verse 6, Jesus said, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me." Hindi makapunta ang bawat isa sa atin sa Panginoong Diyos sa langit kundi sa pamamagitan lamang ni Jesus Christ. Ito ang sinasabi niya, hindi kay Mary. At tungkol sa prayer, mga kaibigan, sa John 14 verse 13, "Buhaton ko bisag unsa nga inyong pangayoon sa akong pangalan aron himayaon ang Amahan pinaagi sa Anak." Sa pangalan lamang ni Kristo ang dawaton sa Diyos Ama, hindi pangalan ni Maria. Walang utos sa kasulatan, walang utos ang Diyos sa Biblia na kapag humingi tayo ng mga panalangin, protection, salvation, or kahit ano, mga kaibigan, na ating hihilingin ay gagawin natin sa pangalan ni Maria. Ito ay isang salungat sa salita ng Diyos sapagkat sinabi ni Kristo, sa lahat ng ating pangangailangan, ang prayer natin kailangan sa pamamagitan ni Hesus Kristo.